Hi everyone! So ang vlog po na ito ay magbibigay po ako ng mga impormasyon kung ano po ang mga dapat ninyong malaman bago po kayo magtrabaho o pumunta dito sa United Arab Emirates o sa Dubai. So ang United Arab Emirates po ay mayroong seven Emirates. We have Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Ras Al Khaimah, and Fujairah. So meron po tayong seven Emirates at ang capital ng United Arab Emirates ay Abu Dhabi. Sa United Arab Emirates po ay mayroong two season, which is yung winter and summer. Ang winter po is starting from December to March, and then the rest is summer is April to November. So hindi rin po dinadaanan ng typhoon o bagyo ang Dubai dahil bihira lang po umulan dito. Kapag nandito na po kayo sa Dubai, marami pong bawal. Like, pagtawid sa daanan sa walang pedestrian lane kasi magkaka-fine. Pag-gossip, taking picture or taking video of an accident kasi bawal na bawal po dito yon. Cross-dressing po pag yung mga lalaki nagsusuot ng pambabae. No drinking alcohol, no online business. At wala din po kayo masyadong makikita ang street vendor dito kasi pinagbabawal din po dito. Usually, ang ginagamit po dito ng mga tao ay WhatsApp ang ginagamit ng tao for communication dito. At kapag galing po kayo ng Pilipinas, kailangan gumamit po ng V P N para makakonect po kayo sa Messenger calls or video calls. Usually, Zoom or Google po ang ginagamit ko para makapag-video call. Internet connection po is everywhere, from mall, sa, sa bahay or sa building nyo, meron pong free wifi sa metro station. The good thing here in Dubai is kapag nag-work po kayo dito ay wala pong tax. So kung ano pong nakalagay sa kontrata nyo, kung magkano ang sasahurin nyo, yung makukuha nyo. In terms of working naman po, at kapag nakapaghanap na po kayo ng trabaho dito, ang usually na pasok ng mga empleyado po dito ay eight to ten hours a day, and usually may six days ang pasok, usually five days. So depende po sa mapapasukan ninyong company. May Ramadan po dito sa Dubai. So usually yung mga company or mga sa ibang mga company, meron po silang ino-offer na half day o di kaya reduce ng two hours yung pasok po ninyo. So kapag nakatira naman po kayo sa flat, tinatawag pong flat yung accommodation, meron pong ini-offer na bed space, meron pong partition, or may pang family. So, meron pa akong vlog about dyan sa cost of living sa Dubai. So, malalaman po ninyo kung ano po yung, magkano yung cost of living dito sa Dubai. So, ito po yung video.
Ano pa ba yung dapat nating malaman? So, ang United Arab Emirates po ay Muslim country. And yung kultura po nila ay iba, ibang-iba. So, we need to respect each other. And sa United Arab Emirates po ay may iba-ibang nationalities. So, ang language din po ng dapat nating malaman is English kasi yun yung communication dito sa Dubai. So, usually, uh, may mga Arabic naman, pero usually ang ginagamit po dito ay English. So, isa pa sa mga dapat nating malaman dito po sa Dubai ay wala po ang citizenship dito. So, hindi po kagaya ng ibang bansa, kagaya po ng Canada, New Zealand, mayroon pong permanent residence. Po dito, kahit umabot po kayo ng five years, ten years, fifteen years, twenty years, wala pong ino-offer na citizenship dito. So, ang maganda lang dito is walang tax. Marami din pong mga Pilipino dito na nagtatrabaho sa Dubai. At mayroon pong lugar dito sa Dubai na kapag pumunta kayo, usually ang makikita nyo Pilipino, which is parang nasa Manila lang po kayo. Kagaya ng Al Rigga or Satwa, usually marami pong mga Pinoy doon. In terms of food naman po, may mga iba't ibang klaseng food, Arabic food, Indian food, Chinese food, at may mga Filipino food din. So, usually ang Filipino food dito ay medyo mahal kasi inaangkat pa sa Pilipinas yung mga ingredients or yung mga products. Usually, ang mga mura dito is yung Indian food. Yun. In terms of transportation po, may iba't ibang klase ng transportation dito, which yung metro is okay siya kasi mura, mas mura siya kasi gagamit lang po kayo ng Nol card. And then sa bus station po ay Nol card din po ang ginagamit. Sa metro station po ay mag-aantay lang po kayo ng three to five minutes waiting para dumating yung next train. At yung sa taxi naman po, pwede po kayong mag-book through Careem. And then, yung bus station po ay may timing. Usually, mag-aantay po kayo ng twenty to thirty minutes interval para sa next bus. So, mas okay na kapag nandito na po kayo sa Dubai is mas ahead po kayong pumunta sa time kasi kapag na-miss nyo po yung bus, mag-aantay po kayo ng twenty-two to thirty minutes. In terms po sa working dito sa Dubai, kapag nagtrabaho po kayo dito sa Dubai, iba-ibang nationality po yung makakatrabaho ninyo. So, may Indian, Pakistani, Egyptian, Sri Lankan, uh, iba't ibang klase po. So, dito matitest yung patience ninyo kasi papakasamahan niyo yung iba't, iba't ibang lahi dito. So, magiging katrabaho niyo din yung Pinoy. At usually ang ginagamit dito kapag nag-work is English. So, usually mahirap intindihin yung accent ng iba't iba. Although, same naman kayo marunong mag-English, pero magkaiba yung accent.
At kung sa Pilipinas is very polite yung mga tao in terms of working, dito sa ibang bansa, um, very normal na lang yung taong, I mean, yung mga katrabaho mo naninigaw, laging galit, yun. So, mako-culture shock ka dito. Sa experience ko po dito sa Dubai, ay ito po yung mga dapat ninyong malaman kapag nandito po kayo sa Dubai na napaka-importante po. At may mga terminologies po na kunwari ginagamit natin sa Pilipinas na magkaiba dito. Kagaya ng comfort room sa atin sa Pinas. Kasi naalala ko nung nag-apply ko dito, tapos tinatanong ko yung mga tao, "Hi, where is the comfort room here?" Tapos hindi, parang hindi sila sanay sa comfort room. Pero kasi ang tawag dito is washroom. So may mga ganong incident na magkakaiba po yung tawag natin. At kung gusto niyo rin po mag-collect ng gold dito, marami pong murang bilihin dito dahil ang Dubai ay kilala po sa low prices in terms of gold, pero it has a good quality po. Ito po yung mga na-experience ko dito sa Dubai na talagang kailangan ninyong malaman bago po kayo pumunta dito. Which is, akala natin madali lang uh, makapag-ipon dito, pero hindi siya ganun kadali kasi medyo mahal din yung cost of living dito dahil sa mahal din ang bahay, pagkain, transportation. So, kailangan kapag nandito na po kayo sa Dubai is ma-budget po ninyo ng mabuti ang pera ninyo. Kung may mga gusto pa po kayong malaman dito sa Dubai at balak niyo pong pumunta sa Dubai, mag-comment down lang po kayo at sasagutin ko po lahat ng katanungan niyo. I hope may natutunan po kayo sa vlog ko today kung ano po ba ang mga dapat ninyong malaman bago po kayo pumunta dito sa Dubai o sa United Arab Emirates. Thank you for watching! Thank you and God bless.